Angeli Khang, sa wakas nagsalita na.
Si Angeli Khang nga ba kaya ang rason ng hiwalayang Bea at Dominic? Ito'y matapos mangyari ang post na ito ni Xian Gaza tungkol sa Vivamax starlet na si Angeli. Matatandaan na una nang nadawit sa isyu ang isiniwalat ni Bea Alonzo, na nahuli niyang may Vivamax app si Dom, ngunit ang rason ng aktor ay para suportahan ang kanyang kaibigang si Marco Gumabao. Pero may mga ilang mga madla ang hindi kumbinsido sa rason ni Dominic. Kumpirmadong break na ang aktres na si Bea Alonzo sa longtime boyfriend nitong si Dominic Roque. Sa Fast Talk with Boy Abunda ng G M A seven noong Martes ng hapon, kinumpirma ng host na si Boy Abunda ang balitang hiwalay na sina Bea at Dominic. Nagdesisyon ang dalawang tapusin ang kanilang relasyon, halos pitong buwan pagkatapos mag-propose ni Dominic kay Bea. Ayon kay Boy base sa kanyang sources, nag-usap muli kamakailan lamang sina Bea at Dominic, ngunit wala raw umanong kasiguraduhan kung magkakaayos pa sila. Ngunit ano nga ba ang inaming katotohanan ni Angeli Khang? Noong Martes, February six, twenty twenty-four nagbahagi ng Facebook post kung saan
Inilahad niya ang dahilan ng paghihiwalay ni Bea Alonzo at Dominic Roque, ay dahil nahuli umano ng aktres si Dominic na pinag-J-Jack si Angeli Khang. Kaagad naman itong sinagot ni Angeli Khang sa pamamagitan ng pagpo-post sa kanyang Facebook page account, kung saan inilahad niya ang kanyang reaksyon sa pangdadamay ni Xian Gaza sa hiwalayan ng engaged couple. Naglabas na nga ng pahayag ang Vivamax actress na si Angeli Khang patungkol sa pandadawit sa kanya ni Xian Gaza sa isyu ng hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon kay Angeli Khang, nananahimik umano siya sa kanyang pagbabakasyon sa Japan, subalit pagkagising niya ay sinalubong siya ng pag-i-issue sa kanya ni Xian Gaza. Nadawit ang pangalan ng Vivamax actress na si Angeli Khang sa isyu ng paghihiwalay kamakailan ni Bea Alonzo at Dominic Roque, dahil sa isang social media post ni Xian Gaza. Matatanda ang trending din ang Facebook Live ni Xian Gaza. Aniya, pawang mga artista rin na kasama ng dalawa sa industriya ang source ng kanyang nakalap na impormasyon. Eto na nga, eto pa lang si lalaki, according sa ating mga sources na mga kapwa nila artista at celebrities, ha, grabe pa lang, nauubos pala yung pera ni babae, ani Xian, sabi nila pag true love gagastusan mo talaga, pero grabe na daw, lahat na lang daw si babae, yan ang sabi ng mga artista, di natin alam, silang dalawa lang ang nakakaalam. Samantala, hanggang sa ngayon nga ay wala pa ring inilalabas na pahayag sina Bea at Dominic sa kung ano ang dahilan ng kanilang hiwalayan.